Hello mga ka-Short 01, kumusta kayong lahat? Ang pagbabalik sa ating YouTube channel The Short 01, sa ating pagbabalik ngayon, ating i-review ang dalawang channel na nangunguna ngayong first week of April, ang channel ni Pugong Byahero, at ang channel ni Kalingap Rab. Sa unang video na ating ginawa, silang dalawa ang nangunguna sa bulan ng March, na madaming views ang kanilang mga YouTube channel. E-review natin ang kanilang mga YouTube channel, base sa kanilang mga Social Blade account, kung magkaano na ang kanilang mga sahod ngayong bulan ng April 2024. Disclaimer lang mga kasiro, itong ating ginawang review, nagbase lang tayo sa Social Blade sa mga YouTuber, hindi ito final sa kanilang mga sahod sa YouTube, at maraming salamat sa mga charity vloggers. Saludo ako sa inyong lahat, God bless at patuloy lang sa mga magagandang gawain.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young.
Uunahin natin ang YouTube channel ni Kalingap Rab, puntahan natin ang kanyang Social Blade. May upload video ito na umaabot ng 1,785, at sa kanyang subscriber, umaabot ito ng 2.70 million. At dito naman sa kanyang video views umaabot ito ng 888,004,038,675. Country, Philippines, at ang channel type, Entertainment. Nag-umpisa itong ng vlog noong December 8, 2019. At dito naman sa kanyang 30 days subscriber, 60,000, tumataas ito ng 20.0%, at sa kanyang 30 days video views, umaabot ng 25.422 million, at tumataas ito ng 26.0. At dito na tayo sa kanyang estimated monthly earnings, umaabot ito ng, sa lowest, umaabot ng $6.4, kung ating i-convert sa Philippine money, umaabot ito ng 352,000, lalaki pa ito kung hindi mag-skip sa ads ang manood. At sa highest estimated monthly earnings nito, umaabot ng $1,001,700 US dollar, at kung ating i-convert sa Philippine money, mayroon itong kita na umaabot ng 5,593,500. Ito ang kabuuan na kita ni Kalingap Rab, at nagdepende ito sa views, o hindi sa pag-skip sa mga ads sa kanilang mga video. Ating suportahan ang kanilang layunin na tumulong sa ating mga kapatid na mahihirap. At dito na tayo sa ating number 1 Pugong Byahero. Si Pugong Byahero ay may upload video itong umaabot ng 2,365, 61, at may subscriber itong umaabot ng 3.35 million. Wow, di ba bangga talaga si Idol Pugong Byahero? At sa kanyang video views, umaabot na ito ng 9,059,804, 856. Ang galing naman. Country Philippines, Channel Type, People, nag-umpisa itong mag-vlog noong August 21, 2016. At dito na tayo sa kanyang last 30 days subscriber, 50,000, bumababa ito ng 28.6%, at sa kanyang 30 days video views, umaabot ito ng 24.595 million, at bumababa ito ng 11.2%. At dito na tayo sa kanyang lowest estimated monthly earning, 6,100, at kung ating i-convert sa Philippine money, mayroon na itong 3,335, 500, grabe ang laki na nito. At sa highest estimated monthly earning nito, umaabot ng $98,400,000, at kung hindi pa skip ng mga viewers ang mga ads, lalo pang lumalaki ang kanilang mga sahod. Congratulations sa lahat ng mga charity vloggers sa Pilipinas, at sana, ating tulungan ang mga charity vloggers, para mas madami pa ang kanilang matutulungan na mga kapatid natin na mahihirap. Good luck po sa lahat mga ka-01. At hanggang dito lang muna tayo mga ka-0, please subscribe my YouTube channel The Short 01.